May napansin ka, bro? Ha?
Meron nakatayo dyan.
May nakatayo? Sa ibabaw? Meron ba? Parang may nakatayo, no?
Parang siyang ano.
Meron? So, ayan mga ka-explore, mula doon sa maliit na kubo ay tumuloy na kami dito
Ayan mga ka-idol.
para puntahan yung isang bahay doon sa ibabaw ng bundok.
Pagkatapos na namin umexplore ng sa
So, isang gabi lang po ito. Pero dalawa bahay o kubo yung papasukin namin.
So, ano natin?
So, medyo malayo na kami kasi nandun yung isang kubo nun. Umabante pa kami dito sa tuktok.
I-post ko muna. Tignan natin kung ito yung mga narinig natin dyan.
So, tinitingnan talaga natin yung inaapakan natin, no? Baka may ahas.
Pero ang layo na natin bro, no?
Layo na to, nasa tuktok na tayo. Ako. Ayun na naman yung putyukan.
Pero may malaking pakpak bro ba?
Ah, may pakpak? May lumipad ba?
Ha? Hmm?
Meron nga. Ah, may pakpak talaga mga ka-explore.
Hmm?
Narinig mo? Uy. Meron nga. Tara, doon tayo patitinag dyan. Abante tayo.
May boses kasi.
May boses? La.
Grabe, parang na, ano yung balat ko. Parang tumikit.
Ano? Buhis eh.
May boses talaga.
Hmm? Hindi lang siya masyado malakas.
May naririnig na boses si Mang Kiting, no?
Sorry.
Grabe na to bro, napakasukal na nito.
Tuloy pa ta bro.
Makakadaan pa ba tayo dito?
Bro.
Parang wala nang daan ah.
Tuloy pa ta.
Tutuloy tayo.
Ha?
Tuloy tayo.
Mayroon kasi.
Ha?
Mayroon talaga.
Mayroon?
Musunod.
Sumusunod?
Mm.
Ako. Oh, hindi pa naman ako tumitingin sa likuran.
Tara! Ay, ginoo ko.
Ha? Ano ba yun? May nakita ka na?
Parang ano?
Ha?
Ano lang? Paknit. Nagulat ako.
Paniki lang pala.
Paniki. Magulat yun talaga ito bro. May buwan pa oh. Grabe. Balikan natin kaya pag araw bro.
Bakit?
Yun, para makita natin mabuti ba?
Oh, babalik tayo dito ng araw pero nandito na tayo. I-explore na natin to.
Ha?
Explore na natin to pero babalikan natin to kapag araw.
Tuloy ba tayo?
Tutuloy tayo. Huwag tayo mag ano dyan.
Oh, ang lamig ng hangin.
Yan, ang lamig pa ng hangin.
Hindi naman yung hindi man gumagalaw. Dito lang sa paligid natin yung gumagalaw ba?
Ang lamig ng hangin pero hindi naman mahangin.
Hangin. Yun. Oh.
Malayo pa. Hoy. Uy, ayun, lumipad nga.
Ang dami dito bro.
Ha?
Andun bro. Kabila.
Malayo pa ba yung kubo na yan? Bro, sino na nakapagsabi sa iyo na may kubo dyan?
Mga residente dito bro.
Ha?
Mga residente dito.
Presidente?
Kaya
Saan? Doon sa baba nakatira. Sila yung nakapagsabi na may kubo dito.
pupunta. Sila kasi po dumadaan sila dito. Kaya hindi sila palagi dumadaan dito dahil yun nga
Oh, ayun oh, lumipad na.
yung nakikita nila at may madinig po sila.
Ayun oh. Pero ayun oh, oh. Grabe yung mga paniki dito bro. Bro, sobrang laki.
At saka hindi sila dumadaan dito bro. Doon sa ano malaking daan,
Malalaki talaga yung mga paniki dito. Wala nang dumadaan dito.
magmumotor sila, parang ano lang dito.
Doon sa ibabaw may malaking daan doon.
Oo, magmumotor lang sila doon.
Doon na sila dumadaan dito, wala na.
Oo, wala na.
Kaya pala nakakatakot na tong lugar na to. Kaya wala nang tao dumadaan dito. Tinitignan talaga natin doon sa likuran, no? Mahirap na.
Wala ba tayo dalang itak ba?
Ha?
Tayong dalang itak. You know? Ang dami na nila.
Ano yan dyan?
Tingin sa paligid ba? Hindi naman siya ano, hindi naman siya masyado ano bro, nakatakot.
Pero,
Yung ano ko lang, yung naisip ko ba yung baka mayroon pong masamang tao ba na ano.
yun lang.
Baka bigla tayo itakin ba? No?
Baka may masamang mga tao na ano dyan.
Kasi kapag ganyan lang, yung mga aswang, ayos lang yan.
Ayos ng aswang.
Yung ano lang talaga, yung pareha natin ba?
Mga tao. Yun lang.
Yun lang talaga.
So, malayo pa ba?
Hindi na. Yan.
Yan, may boses na. Yun o.
Yan bro. Iba bro.
Lapitan natin.
Nandiyan na.
Yo.
Tao po. Ayo. Ayo. Wala bang tao? Ayo. Uy, la. Saan galing yun?
Taas.
Sa itaas.
Ito po.
Ayo. Ayun na yung bahay mga ka-explore. Ay, ang boses na yan. Oh, ayan oh. Ayun, may boses. Tara, lapitan natin. Ay, paniki. Paniki yung lumilipad sa ibabaw.
Ito po.
Ayo, tao po.
Explore lang po kami.
Ayan na.
May mga gamit bro.
Ha?
May mga gamit.
Di kaya may nakatira pa dito, bro? <laughs>
Parang meron.
Ayo. Wala talagang sumasagot mga ka-explore. Masdan muna natin yung paligid. So, i-try natin i-blink yung flashlight, no? Kung meron ba tayong makikita. Yan. Comment lang po kayo kung merong makikita sa camera.
Sa ibabaw. May napansin ka, bro? Ha?
Meron nakatayo dyan.
May nakatayo? Sa ibabaw? Meron ba?
Parang
Parang may nakatayo, no?
siyang ano, parang
Ayun, no?
siyang nabigti.
Ayan, no? Iikutan natin tong kubo na to. Baka may mapansin tayo.
Bro, ano, yung ano dito.
Bakit?
Meron siyang nakatira dito pero hindi siya palagi nakatira dito.
Siguro, no? Kasi may mga gamit pa eh.
May gamit pero dito may history po dito mga kubo na ito.
Ano bang istorya dito, bro?
May nagbigti dito.
May nagbigti? Hala.
Kaya nga iya siya nagbigti dahil iniwan po siya sa kanyang pamilya.
Talaga?
Yung asawa niya, isang lalaki.
Iniwan siya?
You know.
So, isa daw lalaki, sabi ni Mang Kiting, iniwan ng asawa kaya nagbigti siya. Naku, kawawa naman siya. Ikot tayo dito sa paligid. May hukay pa dito. May malaking kahoy dito mga ka-explore. Ano tong kapuno na to? Santol. Isa po siyang santol. Ay, hindi naman pala to kubo, bro.
Yung ano, extension lang yan.
Dangkahan pala to.
Sa pika, ano, may ano yan. Dito ba dito? Ito yung kwarto nila.
Dito may nakatirahan talaga to.
Oh, saka doon.
Doon.
Ano yan, yung langkaan.
Ano siya? Koprahan siya. Dito ni luluto yung niyog.
May magamit pa na, oh.
So,
May sprayer pa dyan.
mga ka-explore.
Ang daming bunga ng ating dito.
Yeah.
Parang may bata ba?
Ayo. Tao po. Hala bro. Ang daming balahibo ng manok bro.
Hello.
No?
Hala. May pumasok pala dito.
Ano? Mga ka-explore. Balahibo ng manok. Daming. Ang daming sapot ng gagamba.
Punta tayo dito sa itaas na parte para makita natin.
Yeah. May kagamitan dito, bro.
Ha?
May kagamitan.
Talagang may tao talaga dito, bro. Dahil may mga gamit pa, oh.
Parang bago lang ito, bro.
Yun. Ito, may mga galon. May pang-spray pa ng gulay.
May sili ko. Bro. Ang ganda pa bro. Suotin ko.
At yan mga kaisro, yan po yung ginagamit ng mga magsasaka para sidlan ng mga produkto para madala. Yan. Tinatawag po yan na bukag dito sa amin.
Bro. Uwi na tayo, bro. Kasi yung last night natin wala na, oh.
Bubat na?
Lubat na.
Sige, sige. Uwi tayo. Saglit lang bro, surveillance ko lang konti yung paligid.
Sige, bro.
Baka kasi may mahagip tayo dito.
Wala na mga idol. Hindi na natin yung ano.
Sige, balik tayo dun sa ibaba bro.
Yung mga idol. So, uwi na po kami mga idol.